Ang binabalatan ni Kuya ay isang cork oak tree. Nakakamangha ang malalaking tipak ng balat nito. Ang naglalakihang balat na yan ay galing pa sa malalawak na mga oak forest at farm ng bansang Portugal. Kung titignan, ay parang sobrang gaan lang ng mga ito habang inihahagis ni Kuya. At sa dami ng balat na na-harvest, mas mataas pa kay ate ang patong-patong ng mga ito. Dumaraan sa masusing proseso ang mga balat ng puno bago maging cork na ginagamit sa paggawa ng iba't ibang produkto. At alam nyo ba, noong two thousand nineteen, forty million corks ang napoproduce sa isang araw sa Portugal mula sa mga kumpanyang nagpoproseso nito?
When they threw the axe, they also twist the hand to open the cork.
Karamihan sa cork ay ginagamit sa paggawa ng stopper para sa mga bote ng alak.
No way. Oh!
Ang cork oak o Quercus suber ay isang matibay na puno na may buhay na umaabot ng six hundred years. Pero may mga nabubuhay ring lampas one thousand years ayon sa B B C Wildlife Magazine. Tumataas ito ng hanggang sixty-eight feet at matatagpuan sa Portugal, Spain, France, Italy at iba pang kalapit na mga bansa. Ang Portugal ang nangunguna sa paggawa at pagproseso ng cork at may pinakamalawak na cork oak forest na umaabot sa more than seven hundred twenty thousand hectares. Halos kalahati ng supply ng natural cork product sa buong mundo ay nanggagaling sa Portugal. Nagtala ang Portugal ng halos eighty-five thousand tons o forty-six percent ng global cork supply noong twenty twenty-three at kumita ng one point two billion euros o halos seventy-nine billion pesos mula sa pag-export ng cork products. Ang cork oak tree ay may makapal na balat na nagsisilbing panangga laban sa wildfire at dito rin nagmumula ang cork. Ngunit hindi agad-agad nakakakuha ng cork mula rito. Inaabot ng humigit kumulang fifteen years bago tumubo ang unang layer ng cork at hinaharvest lamang kada siyam na taon. Ito ay upang bigyang panahon ang puno na mag-regrow o tumubong muli ang sapat na balat nito. At sa ikatlong anihan o makalipas ang nasa thirty-three years mula sa pagtanim, saka pa lang nakukuha ang Amadia cork mula sa outer layer na sinasabing may pinakamagandang quality at ginagamit sa paggawa ng wine stoppers. Mas eco-friendly ito kumpara sa ibang stopper na gawa sa plastic o metal na oil-based products at gumagamit ng mas maraming enerhiya. Ngunit paano nga ba ginagawa ang cork? Sa Alentejo, isang region sa Portugal, isinasagawa ang pag-harvest ng cork tuwing summer. Maingat na binabalatan ng mga cork harvester ang puno gamit ang palakol at karaniwang dalawang tao ang nagtutulungan para siguraduhin hindi masasaktan ang puno.
We can harvest the bark of the tree without damaging the bark, so these cells can grow Again, without any impact in the life of the tree.
Dahil kapag nasugatan ang pinaka-bark or inner layer ng balat ng puno ay maaaring pasukin at pamahayan ito ng mga insekto, magkakasakit at mamamatay ang puno. Matapos makuha ang balat ay pinipinturahan ng malaking puting numero ang bawat puno para malaman kung kailan ito huling binalatan. Matapos maipon ang cork ay pinapakuluan ito ng isang oras upang mabawasan ang moisture, saka tinatabas at pinapunch para maging cork stoppers. Pero kahit gaano kasagana ang harvest season, may mga hamon din na kinakaharap ang cork industry tulad ng wildfires, deforestation, disease, at climate change. Kasabay nito ang tumataas na paggamit ng synthetic at screw cap na wine stoppers, kaya unting-unting bumababa ang demand sa natural na cork. Gayunpaman, tinutugunan pa rin ng Portugal ang bumababang demand sa wine stoppers sa pamamagitan ng paggamit ng mga natirang cork sa paggawa ng footwear, sombrero, furniture at iba pang produkto tulad ng insulation, flooring, wall tiles at soundproofing materials. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling patunay ang cork industry na may lugar pa rin ang natural at sustainable na paraan sa modernong panahon. Kung bilib ka rin sa galing ng cork industry,